Mga pangunahing balita sa Mindoro, Marinduque, Romblon, Palawan. Mimaropa News on the Go! Mga pangunahing balita sa Mindoro, Marinduque, Romblon, Palawan. Mimaropa News on the Go!
Magandang hapon sa inyo lahat. Ito ang Mimaropa News on the Go, ang lingguhang balitaan hinggil sa mga kaganapan at magandang balita sa limang lalawigan ng Mimaropa. Ito po si Joshua Sugay para sa edisyon nga ng Biyernes, ikadalawamput isa ng Hunyo sa taong twenty twenty-four. Sa ulo ng ating mga balita, Second quarter meeting ng D S W D Provincial Interagency Committee isinagawa. Stakeholders nakiisa sa Quarterly Provincial Interagency Committee meeting ng D S W D. Higit isang libo't pitong daang residente may kinabang sa bagong multipurpose building sa Sihi Buenavista. Halos two hundred fifty thousand na Romblomanon rehistrado na sa Philippine Identification System. Ika-isandaan dalawampu't dalawa na pagkakatatag ng gobyerno sibil ng Palawan, ipinagdiriwang. Samot-saring programang pang-agrikultura, tinalakay sa ginanap na kapihan sa Bagong Pilipinas. Dumako na tayo sa mga balita mula sa limang lalawigan sa rehiyon. Second quarter meeting ng Provincial Interagency Committee isinagawa. Ang balitang yan mula kay Voltaire Diquina.
Ginagawa kahapon ang ikalawang pulong ngayong taon ng Provincial Interagency Committee sa Kapitolyo. Bahagi ng nasabing pulong ang pag-uulat ng D S W D ng kanilang mga nagawa, pagtalakay sa mga suliranin na kinakaharap ng mga benepisyaryo ng kagawaran at pagtukoy sa mga tulong na maaaring ipagkaloob ng iba pang kasapi ng komite. Sa ulat ni Provincial Link Catherine Bulya ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program, ibinahagi nito na sa kasalukuyan ay umabot na sa thirty-nine thousand seven hundred forty-six households ang kabilang sa four Ps sa buong lalawigan. Pinakamaraming bilang ng mga benepisyaryo ng four Ps ay mula sa San Jose na may higit ten thousand active households. Nagkaloob na rin ang D S W D ng higit thirty-one million pesos na rice subsidy, thirty-seven million two hundred ninety-four thousand pesos na education grant, at thirty-eight million pesos na F D S health grant sa mga four Ps beneficiary. Iniulat din ni Bulya ang mga benepisyaryong mag-aaral ng programa na nakapagtapos ngayong twenty twenty-four. Aniya, nasa one thousand one hundred Six ang nagtapos sa elementarya, two hundred forty sa junior high school, six hundred two sa senior high school at sixty-seven sa kolehiyo. Nasa apatnapu't anim naman na benepisyaryo ang nakapasa sa nakaraang licensure examination for teachers. Voltaire Dikina, nag-uulat para sa P I A Mimaropa News on the Go.
Stakeholders nakiisa sa Quarterly Provincial Interagency Meeting ng D S W D. Nag-uulat si Dennis Nebrejo.
Isinagawa kahapon ang Provincial Quarterly Interagency Committee Meeting ng Department of Social Welfare and Development kasama ang kanilang mga stakeholders upang ipahayag mga mga serbisyo sa mga miyembro ng four Ps sa lungsod ng Calapan na ginanap sa Barangay Santa Maria Village. Ayon kay Social Welfare Officer four at Provincial Link Maridel Rodriguez, kanilang inibitahan ang mga katuwang nila mula sa national government agencies, local government units at sa civil society groups upang ipahayag ang kanilang mga serbisyo na maaring mapakinabangan ng mga four Ps members. Nasa halos isandaan at limampung kasapi ang dumalo na kung saan ay kabilang o kanilang tinanong ang mga konsernadong ahensya na kinabibilangan ng Provincial Social Welfare and Development Office, TESDA, Oriental Mindoro, D O H, D I L G, DepEd, PhilHealth, Provincial Public Employment Service Office o PESO, Philippine Information Agency Oriental Mindoro at marami pang iba tungkol sa mga serbisyo na nais nilang makuha sa ahensya. Dennis Nebrejo ng P I A Oriental Mindoro nag-uulat para sa Mimaropa News on the Go.
Isang libo at pitong daang residente makikinabang sa bagong multipurpose building sa Sihi, Buenavista. Ang balitang yan alamin mula kay Romeo Mataak Junior
Nasa isang libo at pitong daan na mga residente ang makikinabang sa bagong gawang multipurpose building sa Barangay Sihi sa bayan ng Buenavista, Marinduque. Ito ay matapos bendisyonan at formal na pasinayaan kamakailan ang nasabing istruktura na pinangunahan ni Congressman Lord Allan J. Velasco kasama ang mga opisyal ng lokal na pamahalaan at sangguniang barangay. Ayon kay Kapitan Dante Marinduque, napakalaking tulong para sa kanilang pamayanan ang magkaroon ng konkretong multipurpose building sapagkat hindi na sila mag-aalalang mabasa ng ulan kapag may aktibidad ang barangay dahil may bubong na ang kanilang pook tipunan. Base sa ulat ng D P W H Marinduque Engineering Office, aabot sa six million three hundred four thousand seven hundred forty-four point one eight pesos ang halaga ng pondong inilaan dito ng gobyerno sa ilalim ng Regular Infrastructure General Appropriations Act of twenty twenty-two, kung saan ay ang A M Cañete Construction and Trading ang nagsilbing kontraktor ng proyekto.
Romeo Mataak Junior nag-uulat para sa P I A Mimaropa, News on the Go.
Halos two hundred fifty thousand na Romblomanon rehistrado na sa Philippine Identification System. Ang balitang yan mula kay Paul Jason Foss.
Rehistrado na sa Philippine Identification System o PhilSys ang abot sa two hundred forty-nine thousand three thousand twenty-one na Romblomanon mula nang ilunsad ang registration nito para sa National I D noong Hunyo twenty twenty-one. Ayon sa inilabas na datos ng P S A, hanggang June fifteen ay tuloy-tuloy ang mga nagpaparehistro sa kanilang opisina para sa PhilSys Step two registration. Pinakamarami nakapagrehistro sa PhilSys ay sa bayan ng Odiongan at sa Romblon na may thirty-nine thousand three hundred twenty-three at thirty-four thousand three hundred twenty-three. Samantala, maliban sa mga Romblomanon ay may limampu't limang residente ng ibang probinsya nagparehistro sa PhilSys sa pamamagitan ng P S A Romblon. Mula Romblon, Paul Jason Foss nag-uulat para sa P I A Mimaropa News on the Go.
Ika-isang daat dalawamput dalawang pagkakatatag ng gobyerno sibil ng Palawan, ipinagdiriwang. Ang buong detalye mula kay Orlan Habagat.
Ipinagdiriwang sa Palawan ang ika-isang daan dalawamput dalawang anibersaryo ng pagkakatatag ng gobyerno sibil ng lalawigan na may temang mayamang sining at kultura, kakaibang mga kaugalian at tradisyon, tagisan ng lakas at talento, natatanging mga produkto ng Palawan. Ang pagdiriwang nito ay nakapaloob sa Baragatan sa Palawan Festival twenty twenty-four na nagsimula ang mga aktibidad noong June seven at magtatapos sa June twenty-three sa araw mismo ng anibersaryo ng pagkakatatag ng gobyerno sibil ng Palawan. Samantala, inaabangan din ang Coronation Night ng Mutya ng Palawan sa June twenty-two at ang iba pang mga aktibidad kaugnay ng Baragatan sa Palawan. Gayon din ang Street Dancing Competition sa June twenty-three na magaganap sa kahabaan ng Rizal Avenue sa lungsod ng Puerto Princesa. Para sa Mimaropa News on the Go, Orlan Habagat ng P I A Palawan, nag-uulat.
Samot-saring programang pang-agrikultura tinalakay sa ginanap na kapihan sa Bagong Pilipinas. Panoorin ang balitang ito.
Sinabi ni Department of Agriculture Mimaropa Regional Executive Director Attorney Christopher Banyas sa ginanap na kapihan sa Bagong Pilipinas, ang Philippine Crop Insurance Corporation ang tumutulong sa mga hog raisers na naapektuhan ng African Swine Fever. Patuloy naman na nagsasagawa ang D A ng pagbabakuna ng mga alagang hayop sa bansa upang maiwasan ang pagkalat ng naturang sakit sa mga baboy.
Sa iba namang usaping pang-agrikultura, ibinahagi rin sa naging pagpupulong na hindi lamang sa pangingisda tumutulong ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, kundi pati na rin sa mga mangingisda na pumapalaot sa West Philippine Sea, kundi pati na rin sa pagbibigay ng ayuda tulad ng krudo na kailangan ng mga bangkang demotor sa lugar na malayo o malapit sa mga Chinese vessels. Ayon pa kay B F A R Mimaropa O I C Planning Unit Raymond De La Cruz, may programa din sila para sa land-based livelihood support gaya ng mga post-harvest na maaaring pagkuhanan ng suporta ng mga samahan ng small-scale fisherfolks na ang tanging plano ay mapalaki ang kita, kung saan nagkaloob ang ahensya ng sixty-two footer tuna handliner na kayang sumagupa kahit sa malalaking alon. Joshua Sugay nag-uulat para sa P I A Mimaropa, News on the Go.
At dito nagtatapos ang isa na namang edisyon ng Mimaropa News on the Go. Makibalita, makialam at maging mapanuri sa mga kaganapan sa ating rehiyon. Hatid sa inyo ng Philippine Information Agency. Ito ang Mimaropa News on the Go. Ako si Joshua Sugay. Hanggang sa susunod na edisyon. Magandang hapon!
Mga pangunahing balita sa Mindoro, Marinduque, Romblon, Palawan. Inyong napakinggan ang Mimaropa News on the Go. News on the Go. On the Go.